Wow, behave naman siya, oh. Pipoy, anong ginagawa sa'yo ng mami mo? Ah? Wala, nagpapagupit din talaga siya.
Mm. Behave siya.
Bait ng lion, ah. Hello? Ang kabila naman. Bagong ligo pa yan.
Dito. Dito, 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 dito. Bagong toothbrush, bagong ano, bagong ligo. Dito.
Mm. Galing. Mm, ang bilis lang. Yung ibang aso, wala na yan.
Mm, wala na, hindi kagaya sa kanya. May kumpleto na yan siya, may panali. Binibila na siya.
May laro, may laruan ka pang ano.
May baboy-baboy pang laruan. Ang galing nga eh.
Ayaw naman niya ng baboy-baboy.
Mm.
Totoong baboy kasi bigay mo.
Kakainin niya pa. <laughs>
<laughs> Hindi lang niya paglaruan, kakainin pa.
Ipin, ipin. Ah, ah, ah. Ay, hindi na. Ay, layon-layon na talaga. Ang bait-bait talaga. Ang bayag, ang bayag, ang bayag. Gugupitin yan, ang bayag. Ang bayag yan, ang bayag. Gupit! Abay, gupit, ang bayag. Hindi na matalas eh.
Ay, behave talaga siya, oh. Ano?
Ah, ah.
Suklay.
May supply ba ito?
Yung suklay ni Mami, gamitin mo. <laughs>
Wow!
Okay.
Ang dami niya pa dyan toothbrush na stock eh.
Oh, very good.
Ngiti, ngiti, ngiti.
Smile.
Ay, puti yan, oh. Tinawa, oh, puti yan.
Puti ng ngipin.
<laughs> Mm, tinatoothbrushan eh. Wala siyang, wala siyang ano. Malinis siya.
Okay na. Pogi na.